Aries, ngayong araw ay maging mas maingat kung may biglaang transaction, ay ingatan na makagawa kagad ng desisyon, nang walang maging suliranin pag-isipan pa at gumawa ng konsulta sa ibang nakakaalam ang pahiwatig, at ngayong araw ay may malakas na enerhiya, na makagawa ng maliliitang pagkita ng pera. Kung may dumating ay gawin mo kagad dahil other income ang pwedeng magawa, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig ay sabihan na maging alerto at maging maingat sa pag-uwi ng gabing-gabi na sila nang makaiwas sa paghina ng kalusugan. Sa trabaho, ay pag-unlad ngayong araw ang pahiwatig ang maging masaya ka sa mga ginagawa at makatapos ng maayos, at baka makakuha ng mga salita na magaganda na mula sa iyong boss. Sa pagmamahalan, ngayong araw ay may senyales na pwedeng magkaroon ng maliit na suliranin, kaya maging maingat at mapagpasensya ka dapat ngayong araw, nang walang makadalaw ng bad energy sa pag-iibigan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number twenty-one, number fifteen, at number nine. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig kung may ugali kang mabusisi ay iyong dapat na magawa, para mapansin ng mga kausap na ikaw ay maingat at makukuha mo ang tiwala ng kausap, at ngayong araw kung may oras ay ipasyal ang minamahal, nang makabuo kayo ng positive energy ng swerte sa buhay ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera kung may naiipon ka ay pwede kang magpautang sa mga kapatid at sa tiwala ka na makakabayad sa iyo, at nang laging may maswerteng gabay sa iyo ng katalinuhan ang malalaman sa pagkakaperahan.
Sa trabaho, may pahiwatig ay may mahinang enerhiya, mas maganda pa sa iyo ang lumiban sa pagpasok, nang makaiwas ka sa pwedeng magkaroon ng problema, sa mga kasama sa trabaho, o maging matahimik ka sa paggawa kung ikaw ay papasok.
Sa pagmamahalan, ay masaya ngayong araw, walang senyales na tampuhan, maging malambing, at madaling makakausap ng lalong sumigla ang grasya ng pag-iibigan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color Gemini number thirty-five, number seventeen, at number forty. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig kung nagplaplano ng negosyo, ay pwede naman basta plano muna at gumawa ng pag-aaral nang malaman ang tamang pamamaraan, para oras na makabuo ay madali nang ninyo magawa na mapaasenso ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay mahina ang enerhiya, sa mga pirmahan sa ibang araw mo gawin ang pagpirma at may swerte na sa gagawin dahil napag-aralan mo pa ang pinapahiwatig. Sa trabaho, ay walang senyales na problema sa mga gawain, maayos at pwedeng mabigyan ng pansin ng superior ang iyong kasipagan. Ang dapat mo lang iwasan ay kasama sa trabaho, na mag-aaya sa paglabas at gastos ang makukuha, at pwedeng magkaroon pa ng problema sa tahanan kung ikaw ay mas asama sa kanila. Sa pagmamahalan, ay masaya walang senyales na problema, ang maging masuyo sa mahal at mapagpasensya, nang laging sumigla ang grasya ng positive energy ng swerte sa tahanan, at sa pera maging masinop may buenas na aura ng hawak na pera. Ngayong araw sa pagkakakitaan, Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white number thirty-five at number twenty-one, at number ten. Cancer, kung may deal kahit malayo kung magagawa mong mapuntahan, ay iyong gawin ang pahiwatig dahil may usapan na naaayon naman sa iyong naiisip, at kung may usapan kayo ng minamahal o mga mahal na kapamilya, ay gawin mong may tuloy ng makabuo kayo ng aura ng mga swerte, at maalisan kayo ng bad energy na nakuha sa ibang nakausap ang pinapahiwatig. Sa tahanan may senyales na may bibisita sa iyo, kung may proposal na sasabihin na pagkakakitaan, ay dapat na iyong pag-aralan dahil may senyales sa hinaharap ay okay, na kayo ay magkasama sa isang pwedeng maging negosyo, at sa pera ay unahin ang pamilya na mabigyan kung magbibigay ng makaipon pa ng mga swerte ng kaalaman sa pagkakaperahan.
Sa pagmamahalan, ngayong araw ay may senyales na tampuhan. Gawin mo dapat na maging maunawain sa buong araw at pigilan ang mag-init ang damdamin, o magalit nang mapigilan mo ang senyales na problema. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number twenty-one, number thirty-three, at number fifteen. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, kung may naiisip kayo ng minamahal, o anak na pwedeng kumita ng pera ay dapat ninyong maituloy, dahil magagawa ninyong maituloy na maayos na makakagawa ng pagkakakitaan, at ngayong araw kung may dapat kang pirmahan ay gawin, okay ang senyales ng pag-asenso, ang iwasan mo lang ngayong araw ay mga deal na mabilisan, kahit maliit ang puhunan ay walang senyales nakikita ka ng maayos ang pinapahiwatig. Sa pamilya sa miyembro, kung may mga schedule, kung may lakad o pupuntahan na kamag-anak dapat ay makapunta, may malalaman naman ng aura na pwedeng ibang pagkakaperahan na okay para sa kanila, at sa pera ay bawal ang magpautang sa ibang tao, kahit pa iyong kaibigan nang makaiwas ka sa pwedeng maging kaaway na tao. Sa trabaho, ngayong araw ay may pahiwatig na mag-ingat ka sa superior, dahil may senyales na pinagmamasdan ka kung ikaw ay mahusay sa mga ginagawa, at baka umpisa ng ikakaasenso sa trabaho. Gawin mong mag-focus lagi sa mga ginagawa, at laging masaya ang aura sa trabaho nang tuloy-tuloy ang swerte sa hanap buhay. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number twenty-two, number fifteen, at number forty. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig kung may mga deal na pupuntahan, ay okay na iyong mapuntahan, may maganda kang enerhiya ng katalinuhan, basta maaga ka sa tagpuan at nang mas pabor sa iyo ang pakikipag-usap, at ngayong araw din kung may oras ay mamasyal kayo ng minamahal, nang mas lalong gumanda ang positive energy ng buenas sa inyo, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig ay pag-iingat, kung may biglaang bibisita ay huwag muna papasukin sa tahanan, nang makaiwas sa dalang nilang kamalasan sa pamamahay.
Sa trabaho, ay pag-iingat ang pahiwatig, huwag kang magpapatambak ng mga gawain, dahil iyan ang magiging dahilan na ikaw ay mabigyan ng gradong mababa ngayong araw, at pilitin na maging maaga makapasok sa hanap buhay. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color red, number eleven, number twenty-five, at number six. Libra. Ngayong araw ang pahiwatig ay may mabilis at matalas kang kaisipan, gawin mo ang mga plano mo na dapat kausapin, dahil magagawa mong maging maayos ang magawa, basta maging maingat lang na maibibigay ang mahalagang kaalaman, at ngayong araw ay masaya pa rin ang enerhiya mo para sa pamilya at mga kapatid, kung may pag-uusap ay iyong puntahan, ang pahiwatig ng iyong gabay. At ngayong araw ay umiwas muna makisama sa mga taong dating nang nakakausap, sila ang pwedeng magdala ng suliranin, sa pera kung makakasama mo sila ang pahiwatig. Sa trabaho, ngayong araw ay walang senyales na problema. Maging maunawain sa kasama sa trabaho, nang matapos mong maayos ang gagawin at laging masaya ang aura na gumagawa, para makakuha ka ng paghanga sa ilan sa iyong boss, at sa pera ay huwag magbibigay ng tulong sa ibang tao nang makaiwas sa biglaang gastusan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number ten, number thirty-four, at number fifteen. Scorpio. Ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay huwag masyadong mabait, kung may kakausapin, para ang iyong pamamaraan ay hindi mahuli kagad ng kadil. Mag-ingat ang dapat para kumita ng maayos sa gustong magawa, at ngayong araw kung may plano na pakikipagsosyo sa kapatid ay gawin mo lang, dahil may aura naman na magkakasundo kayo sa pag-asenso, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa miyembro ng pamilya ay bawal muna ang maglakbay sila sa malayong lugar ngayong araw, dahil pwede silang makakuha ng negatibong enerhiya, na magbibigay ng kamalasan sa pera o sa kalusugan, at sa pera ay pagsisinop ng iyong pera sa buong araw, nang masinop mo ang pera na nagbibigay ng buenas sa iyo ng pagkakaperahan.
Sa trabaho ay walang senyales na problema, ang maging maaga dapat na pumasok ang magbibigay sa iyo ng masayang araw, sa mga gagawin at masaya ding makakausap ang boss at pagbilis ng pag-asenso ang pwedeng mangyari. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number twenty-nine, number thirty-two, at number five. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay mayroon tao na pwede mong makita na okay ang swerte ninyong dalawa, na makausap ngayong araw. Pag nangyari dapat ay makuha mo na magkaroon ng kasunduan, para sa hinaharap ay magawa ninyong magkatulungan sa ibang pagkakaperahan, at ngayong araw may pahiwatig na pwedeng maging hanap buhay, na iyong nalalaman kung may lalapit mo sa kapatid na may pera ay iyong gawin, at baka umpisa ng bagong other income pag sumama sa iyo ang kapatid ang pahiwatig. Sa pagmamahalan, ay may pahiwatig na magkakaroon ka ng maliit na problema sa kalusugan ng minamahal. Gawin mo laging siyang alalayan at pakiramdaman para matulungan mo kagad ng para maagapan ang senyales na karamdaman. Sa trabaho ay walang senyales na problema, ang maging maaga pumasok ang magbibigay sa iyo ng masayang araw, at madali kang mabibigyan ng paghanga ng ilan sa kasama sa trabaho para makagawa ng unti-unti na pag-asenso sa hanap buhay. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number twenty-eight, number eleven at number thirty. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may pag-uusap, ay gawin mo sa hapon dahil doon ka may aura ng katalinuhan at swerte ngayong araw, nang magawa mo ang nais mong pamamaraan ng maayos, at ngayong araw kung biglaan lumapit ang kapatid kung kailangan ng iyong tulong ay tulungan, kung may ekstrang pera ang pahiwatig ng makaiwas ang kapatid sa mas malaking problema, at sa iyo naman ay grasya ng katalinuhan, sa ibang gustong project na magagawang kumita ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa trabaho ay may senyales na madaming gawain na mga importante ang maibibigay sa iyo. Dapat ay laging maging maingat, dahil ibig sabihin ay may tiwala sa iyo ang boss, at baka umpisa na yan mapapaganda ang iyong posisyon sa trabaho. Sa pagmamahalan, masaya ang buong araw, ituloy ang laging nakasanayan na nagpapasaya sa tahanan, at madaling makakausap ng lalong gumanda ang grasya ng pag-asenso sa buhay pag-iibigan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number nineteen, number twenty-four, at number eighteen. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig kung may planong ng isang paglalakbay, mas mainam na kanselahin mo dahil gastos talaga, pero kung madami kang pera ay okay din para sa iyong kasiyahan, pero walang aura ng swerte ang makukuha, at ngayong araw ay okay ang iyong katalinuhan, sa mga paggawa ng maliitang deal magagawa mong kumita, dahil sa aura ng iyong katalinuhan ang pahiwatig. Sa tahanan ay may senyales na mayroon kang gagawin na desisyon na para sa pamilya, kung alam mong sasaya ang lahat ay gawin mo na kagad, para ang kasiyahan ng swerte ay makinabang ang lahat, at sa pera ay laging uunahin ang mga minamahal na mabigyan, kung ikaw ay magbibigay ng pera, para ang lahat ay mapasaya mo, para ang iyong mga pinagkakakitaan ay tuloy-tuloy. Sa trabaho, ay may pahiwatig na may mahina kang enerhiya. Ngayong araw, maging maingat sa buong araw sa mga dapat na magawa, para walang makuhang kapintasan sa ibang kasama at ganoon din sa iyong mga boss, mag-pokus sa gagawin, at ang isipan sa gawain ang magandang magagawa, ang pahiwatig ng gabay sa hanap buhay. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number twenty-five, number fourteen at number eleven. Pisces, ngayong araw pag may transaction ka sa mga kaibigan, o dating nakakausap na ay tumuloy ka rin dahil may senyales na may malalaman ka naman na pwedeng mong magamit sa iyong mga gustong magawa para sa pamumuhay. At ngayong araw din ang pahiwatig kung nais mo lagi masaya ang iyong tahanan, ay iwasan mo muna ang biglaan na mawawalan ka ng kibo. Kung ikaw ay kakausapin kahit napapagod ay ipakita mo na masaya ang aura, at madaling makausap para ang good vibes ng swerte sa inyo, ay walang mawala ang pinapahiwatig.
Sa trabaho ay maayos na araw, walang senyales na problema, sa mga dapat na magagawa makakatapos ng maayos, ang iwasan lang ay sa pag-uwi kung may mag-aaya ng paglilibot, dapat ay huwag kang sumama dahil may senyales na kahit sa tahanan, ay magkakaroon ng suliranin kung makakasama ka sa kanila. Sa tahanan, ay bawal ka muna magpabisita dahil ang mga bisita, na pwedeng makapasok sa pamamahay ay mag-iiwan ng aura ng kagalitan, at ikakahina ng swerte sa mga gustong gagawin. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color pink, number twenty-two, number five, at number seventeen.